Sa mga taong hindi makalimot mag-subscribe, sila ay may busilak at mat- mabuting kalooban. Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay kabuuang susi ng Infinito Diyos. Ito ay na, uh, kahit na po ay halimbawa may gamit kayong Infinito Diyos, may medalyon po kayong Infinito Diyos, kahit ito po lang po ang usalin po nyo sa halimbawa nasa panganib kayo, sa mga lahat po ng panganib po ay i-kuwan ito, ililigtas po. Ito ay napakabisa po na lihim na kabuuang susi ng Infinito Diyos. Ito po inuusal ko pag uh, ka, nakakwintas po sa akin ng Infinito Diyos. Ito yung ginagamit ko pangkaligtasan, uh, lahat man ng bagay ito. Pwede rin po itong uh, uh, ipang sa kumbate, pwede rin po ito. O may sakit, o sa sinapian, pwede rin po ito, gagamit po ito. At ipon niya sa tubig, yung mga naalihan o na uh, na engkanto, mga uh, na didwende, sa mga sinaniban, number one po ito. Uh, kabuuang susi ng Infinito Diyos, pag uh, ginamit po nyo ito, ay magagamit po nyo ito araw-araw. Sana po pakiingatan po ito at huwag ipagyabang.
The competition was indeed a very colorful display of creativity and pride.
Uh,
But first, let's take a look of the top five finalists who are
narito po ang orasyon na aking babanggitin. Ang Pilam Guam Examinarao, Sit Oribas, Yuai, Bai, Iimai, Mai, Ima, Iimbaim, Iatris, Mawas. Salin po lamang sa uh, isip lamang po ito at uh, tatlong beses po salin sa isip lamang po. Ulitin ko po, ang Pilam Guam Examinarao, Sit Oribas, Uai, Bai, Iimai, Mai, Iimbai, Im, Iatri, Miwas. Ano po? Ang kanang cross, uh, yung cross po ay pwede po kayong i-cross nyo at iusalin po yung Iatri Miwas, tapos cross na naman. Kahit dalawang beses lang po mag-cross. At ito ay napakabisa po ito. Huwag po niyong i- Uh, gagamitin po sa kalukuhan po ito kasi napakabisa po ito. Ang proseso po ito, pag ginamit po nyo sa kasamaan po ito ng susi ng Infinito Diyos, kasi pangkalahatan po ito, ay matitigal po kayo na hindi nyo pwedeng paglaruan po ito kasi napakabisa po itong susi ng Infinito Diyos. Pag ginamit po nyo sa kasamaan, babalik po sa inyo ang ginawa po nyo. At uh, babalik po sa buong pamilya pag uh, inusal po nyo at ginamit po nyo sa kasamaan. Dapat po ito ay gamitin lamang po sa kabutihan ang orasyon na ito at huwag ipagyabang. Uh, pag may tangan po kayo ng Infinito Diyos, kung wala po kayong susi, ito yung gamitin yung pansusi sa kanya. Napakabisa po ito. At kung sakaling bawa nasa kagipitan na po kayo, huwag nyo nang usalin po yung kabuuang, halimbawa, uh, nagdi-devotion kayo ng Infinito Diyos araw-araw. Uh, kahit ang usalin nyo lang po ay susi. At sana po ay uh, ito ay isaulo po ninyo para uh, palagi nyo dala-dala sa katawan po ninyo. Usalin po sa isip lamang po ito. Napakabisa po ito na orasyon. Sana po uh, huwag niyong ipagyabang, huwag ipag uh, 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 hindi niyo po ipagkakalat na po ito kasi sikreto po ito na kabuuang susi ng Infinito Diyos.
And this year, Best in Talent is
Uh, sa, sa inyo lang po, uh, sa inyo lang po ito, huwag niyo po nang i- kasi susi ng Infinito Diyos na makapangyarihan po ito. Magagamit po niyo pangkalahatan po ito. Kahit ito po ay magagamit niyo rin po sa konto sa halimbawa may checkpoint, ito ay napakabisa po ito.
Was made possible with the support of our partner sponsor.
Ah, ah, konto yung susi ng Infinito Diyos at mali, makakukon po kayo, makakalabas po kayo. Hindi kayo makakala, mahahalata na dumaan po kayo. Parang wala lang po nangyari. Ito po yung ginagamit ko sa kwintas ko po ng Infinito Diyos. Ipa-share ko po sa inyo para kung may tangan po kayong Infinito Diyos medalyon, ito po yung isusi po nyo sa kanya. Kahit isang bisis lang po at iipon ng pakro sa medalyon po ninyo. Kung halimbawa nasa kipitan po kayo, hindi nyo nadala yung Infinito Diyos po nyo, basta alam nyo po yung susi, ito po ang uusalin po ninyo. Napakabisa po ito na susi ng Infinito Diyos. Pangkalahatan po ito. Sana po ay pakaingatan at huwag ipagyabang at isaulo palagi ito, mga binabahagi kong orasyon para makagamit po nyo sa pang-araw-araw. Uh, sana po ay huwag makalimot mag-subscribe, mag-like and share para, at pindutin po ang bell icon para updated po kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po. Uh, advance Merry Christmas po sa inyo lahat. Bye-bye po. Bye-bye po.